Ang init! Summertime! Summertime! So ayan guys, paalis na naman tayo papuntang Bataan. Doon kami maglalakin guys. Ito, nag-aabang tayo ng bus. Let's go. Ito pa. Paano siyempre? Oh, baka matrasan tayo nito. <laughs> Grabe oh. May kami. Papunta tayo ng San Fernando guys. Tara. Nandito tayo sa San Welcome to San Fernando. Tatawid tayo dyan guys. Alright. Nakago pa eh. Tawid tayo dun. Mali ako nung pinuntahan guys. Sa kabila. Lang yan. <laughs> Takbo ka tuloy Kuya Clotti. Takbo tuloy ako. Tayo ngayon, Jumbo Jenra. Abang natin yung service. Sobrang init oh. Grabe. Ayan, Jumbo Jenra. Nakita ko guys, D I Y. Oo ha, D I Y. Puntahan natin. Parang gusto kong mamili. Bumili ba tayo? Alright, may nabili naman tayo kahit papaano sa D I Y. Charger. Tsaka ito, kapihan. D I Y. Alright. Waiting pa tayo ng anong service. Dito muna ako.